Malaki na bawas sa basura. February 4. Malaki, oh. Ito ako, ah. February 4. Naghahakot ng basura dito sa likod ng school. Sa Kalaw side. Sana maubos na lahat to para lumuwag at magamit ko yung lugar.
Alas 8 po, okay na po sila.
Hindi.
Hanggang alas 3 lang po.
Sige, lagyan mo dyan, ha. Hubs, ha? Ang pangalan mo? Ano? Dargo? Pangalan mo?
Po, wala na po. Wala na.
Wrong! <laughs> Magaling ka pala magwalis eh.
Sideline to, sideline.
Sideline ba yan?
Yes.
Nandito po ang bagong tagawalis ng aming paaralan. Sikat na gwardiya po yan. Lahat winawalis niyan, kahit na hindi kalat. Kaya pwede niyo siyang kunin. Ang service niya, murang-mura lang. Yan si Yurong. Yurong ng tagumpay ng bayan. <laughs> It's joke time! Caption! Ito ang basurahan. Ito hindi pa na itatapon. <laughs>